Guys, hanap ko ng gamot sa aking sarili. Hanap ako dito sa aking sarili kasi may sakit ako. Ayan. Ganito guys, so yan, hinahanap ko yung gamot ng herbal ito sa lupain. Kung hinahanap ko ngayong umaga guys, kasi meron akong karamdaman. Hanap ako guys. Wala man dito. Lakad ako hanap na gamot. Hanap ako ng gamot guys. Hanap ako ng gamot guys. Ito yung tubig. Malinis dito. Ito yung daanan. Walang walang guys. Hindi masyadong ma. Ito yung mga palaw. Kain ito siya. Kain ito ito siya guys. Ito yung mga isda oh, sa ilalim. Ito yun guys, so yung mga isda sa ilog. Hindi pa masyadong malaki. Ito yung mga palaw dito lahat guys. Ma makain ito siya. Masarap ito siya ng adobo. Yung daanan. Hanap tayo ng itong tubig. Hanap tayo ng gamot. Ito yung tubig guys. Sa malinis. Hanap tayo ng gamot. Ito yung daanan guys. Ganitong ihanap ko guys yung gamot. Herbal ito guys.
Ito. Ganda dito yung katubigan guys. Ilang bahay sa taas. Maraming ibon dito nakatira. Ito yung mga daanan guys. Ito yung chicken. Safety dito guys. Dito to ngayon guys. Ito lang yung lugar guys. Ang daanan. Punta tayo sa bukid. Bukid dito siya guys, bukid. Wala sa puntahan dito. Ito yung daanan. Yung daanan sa ng uncle ko. Bukiran sa kanila. Oh, ito yung rubber. Oh. Oh. Ito yung area dito guys. Oh. Kita ko sa inyo. Oh, ito yung mga tanim. Oh, bahay sa kanila. Oh. Bahay sa kanila. Oh, ito yung mga oh, pang provincial. Oh, ito yung mga kahoy guys. Oh, ito yung mga gamit sa taas. Oh. Ito yung mga kahoy. Raha tawag sa Bisaya ito guys, graha. Ang graha ito guys. Itong graha guys, oh. Yung kahoy. Hmm, ito yung mga kahoy. Lahat. Binta ito guys. Hmm, ito yung kahoy. sixty ito siya, sixty. Braso. Oh, ito yun oh. Binta ito siya. Bawat isa guys, sixty. Oh, ito binta ito sa market guys. Hmm, itong kahoy. Sa kahoy ko sa akong uncle. Oh, ito yun. Ito yung bukiran sa kanya. Oh, ito yung kahoy.
Ito yung mga tanim niya guys. Kita kayo sa yung mga tanim. O, merong kahoy. Magama siyang bahay kubo dito. Ito yung mga guma, rubber. Ito yung mga kahoy. Ubusin niya lahat guys. Kasi magtanim siya ng mais. Puti. Bago lang ito siya. Um, malaki, marami na ito guys. So, meron pang gulay pa kasama sa isda, tinola. Ito yung mga garden niya sa kanya guys. Garden ito lahat. Ito guys. Oh, dito lahat ito guys. Ito sa taas. Ubusin niya ang mga punong kahoy kasi meron siya itanim yung mais, yung mga garden. Bintangin niya guys. Hindi ko alam ano tanim niya pang itanim niya sa kanya. Sa isip lang ko guys. Marami siya itanim. Ito yung mga kamote. Kamote yung kamante sa Bisaya guys. Yan. Ito yun. Ito yung bahay niya. Parang kubo lang maliit guys. Tambayanan lang kung merong ulan. Ulan. Oh, ito lang guys. Ito lang yung mga area. Yung mga puno. Oh, ito yung mga kahoy sa kanya guys. Binta to siya. Mura lang. Oh, ito yun. Ito ng kahoy lahat guys. Ubusin sa kanya guys. Ganito. Matapos na. Ganito na guys. Ibinta niya sa market. Ito lahat.